So yun, magandang araw mga kamanok. Bali may nagtanong po sa atin na isa nating subscriber sa ating YouTube channel kung ano daw po magandang patuka at vitamins dun sa ating mga manok na naglulugon. So ang katanungan niya po mga kamanok ay naglulugon lang, pero isama na rin po natin mga kamanok yung after niya maglugon o yung nagpapatigas ng balahibo. Para sa akin po mga kamanok, doon po sa mga naglulugon na manok o yung naglalagas pa lang na balahibo, bali ang patuka ko po dyan mga kamanok ay yung ordinaryong maintenance lang kung ano yung patuka natin. Kung yan ay Enerton o kung ano man yung mixture nyo na patuka na pang maintenance, yun lang po yung ipatuka nyo. Pwede rin naman po kayo magdagdag ng crack corn, dagdag pampainit dun sa katawan ng ating manok. At the same time mga kamanok, makakatulong din yun para mabilis malaglag o maglaglagan yung mga balahibo ng manok natin. Pwede rin po nating isoga o ibilad sa gabi para mahamugan. At sa panahon po natin ngayon, nag-uulan-ulan, pwede rin po natin paulanan. Makakatulong din po yun para mabilis maglugon o malaglag yung mga balahibo ng manok natin na naglulugon. So ganun po yung pamamaraan ko mga kamanok. Isa po yan sa pamamaraan ko na ginagawa. Pero yung pagbibigay po ng vitamins, hindi po ako nagbibigay during paglalagas o paglulugon ng mga balahibo ng mga manok natin. So kung nakapagpalit na po siya ng balahibo at magpapatigas na lang ng balahibo, doon po tayo magbigay ng bitamina. Kung ano po yung mga bitamina natin na binibigay sa kanila, kung yan ay B-complex, B twelve, yan po ay makakatulong sa pagpapahaba at pagpapatigas ng balahibo ng ating mga manok. At kung kayo po ay merong extra budget pa, pwede po ninyong bigyan ng mga high protein na pellet tulad ng platinum, dog food, ayan, mga high protein pellet po yan. Pwede po yan. At yan po mga high protein pellet ay makakatulong din po yan sa pagpapahaba at pagpapatigas ng mga balahibo ng manok natin. At isa pa, yung two times a month o one times a month na pagpapaligo natin regularly do sa ating mga alaga, para yung kanilang balahibo, kung hindi man tayo nagbibigay ng bitamina, kung natural lang, halimbawa hindi po tayo nagbibigay ng bitamina, okay lang din naman po yun, basta lagi po nating Ugaliing paliguan sila dalawang beses isang buwan o isang beses isang buwan para yung kanilang balahibo ay malinis, walang sisira ng mga hanip kuto. Dahil yan po yung mga hanip na yan, kuto, ay sumisiksik po yan dyan, oh. Katulad po niyan, yung sariwa na yan. So sisiksik po yan dun sa mga sariwang balahibo. At yan, kakainin po nila yan. Kaya minsan may makikita tayo yan, mga butas-butas. So yan po yung isang dahilan. So sana po ay nasagot ko po yung katanungan ng ating isang subscriber. At sana po ay nakapagbigay po din tayo ng konting kaalaman at impormasyon sa iba pong makakapanood nito at ganun din po sa ating mga subscriber at followers. So hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat po sa panonood mga kamanok.